Himuan ka na mo YouTube channel. Okay lang?
Dili.
Ha?
Dili.
Ngano man, ang among pangalan sa imong YouTube channel, Dok Dok TV. Okay lang sa imo? Ha? Ay, istorya nay. Ah, mauli ka kadto dito sa inyo karon? Mauli ka?
Uy, ginistoryahan ka.
Mauli ka?
Abo.
Ah, dire ka na matulog.
Un mo oh.
Dire ka na matulog.
Abo.
Ha? Ano mo kay may video, may kamera oh. Ayo ayo pati ang kamera. Na nagtago na si Kuya Jansen. Dali na kay para may pambakal kang badil. Mabakal mo intra ka man ka sa motocross. Gusto rin mag motocross ka, Jansel?
Po.
Ha? Dili oh. Ay, dili na ako makistorya. Gusto nimo mag motocross?
Apo.
Ha?
Motocross.
Asa ka man mag motocross? Asa ka man mag motocross?
Tulo na?
Din ka man mag motocross. Ha? Ay, dili na ay. Abo ko na mag.